Uh, grabe to. Daming nalalaglag na clinker cement oh. Paano kaya to? Sana may magwawalis dito. Isang masayang araw sa lahat. Ah, dito na kami ngayon mga kalas sa Barranquilla, Colombia. Ah, dumating kami kahapon. Magdiskarga kami ng nagdiskarga kami ng clinker cement. Ito. Yan yung diskarga namin. Diskarga namin dito sa Barranquilla, Port Barranquilla, Colombia. Ah, kahapon kami dumating mga kalas, dumikit dito sa Puerto ng Barranquilla. Bali, tatlong araw kaming nag-drifting kasi naghintay kami ng schedule patraka sa Puerto, kaso wala pa, kaya drifting muna kami. Ngayon lang, kahapon lang kami dumikit dito sa Puerto nila. Diskarga kagad. Ito. Wali kabuk mga kalas. Kawawa kami nito. Ito. Daming linisan dito sa bandang starboard side kasi ang kaya ito malikabok. Sana hindi uulan mga kalas para hindi titigas tong kargada nga nalaglag dito sa kuberta kasi pag pabasa kasi to titigas, ah, kami kawawa. Mag-script kami dito, kawawa kami. Ano kami dito mga kalas? Ah, bali diskarga namin dito limang araw bago matapos, kaya sana sana hindi uulan. Ito mga kalas, oh, diskarga nila. Ang gamit dito, ship's cream at saka ship's grab. Ilaglag nila dito sa puerto nila. Tapos pinadakot ng bulldozer, pinakarga ng truck, by truck to mga kalas. Kaya medyo ano, medyo mabilis kasi walang tigil. Ah, sana sana matapos kami ng maaga para ma-okay na, para makaalis kami na hindi maabutan ng ulan mga kalas. Yan mga kalas, oh. Ayos pa naman dito sa ano, Barranquilla sana, kaso hindi kami makalabas, hindi kami binigyan ng surpass, kaya tingin-tingin na lang sa malayo. Ano, maganda sana, oh. Yan yung dito dito sa Barranquilla, Colombia. Yan, oh, malapit na labasan, oh. Highway na yan, sa gate na yan. Ayos sana. So sige mga kalas, hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. God bless.